Dok, paano yung tea naman?
Ah, yan.
Tea.
Oo, eto yung maganda. The third is meron po tayong mga magagandang sources ng top 3 na pwedeng gawing tsaa. Number 1 is licorice root.
Licorice.
Ayan,
Ano po yun, Dok?
Licorice.
yung bark. Licorice, may, ano bang Tagalog dito sa atin?
Oo.
Pero napaka <laughs> oo, meron po siyang parang ano siya, eh, ugat, ano bang tawag natin sa Pilipinas?
Magtagalog tayo, Dok. <laughs>
Pag hinanap niyo po yung licorice root, yung ugat na yung balat, bark, pwede niyo pong gawing tea, pwede niyo isip.
Mhm.
Napakaganda po niya, anti-inflammatory and good laxative.
Mhm. Okey,
So, yan.
Opo.
Kung hindi niyo po kilala yung licorice, para siyang ano eh, ugat ng banaba, parang ganon.
licorice lang.
Ah.
Second is peppermint. Ayan, ang daling patubuin po ng mga peppermint.
Oh.
Meron lang kayong 10 pirasong mint and then you infuse yung sa mainit na tubig.
Mhm.
Ayan, enough po yan. Number 1 is makakatulong kasi di ba may minty ano siya.
Mhm.
So, ire-relax po niya yung mga lining ng
Hmm.
Oo nga, parang
Ay,
intestine, even dito pa
sarap nga
wow.
lang.
nun 'no.
And then pababa.
Tsaka pabango ang bahay.
Yes, oo.
<laughs>
Plus, of course, ang ganda niyo pong anti-inflammatory. Kung meron na kayo inflammation, like yung malimit yung diarrhea, so
Mhm.
Mhm.
that means may inflammation or nagte-take over na yung mga bad bacteria.
Mhm.
So, pwede niyo pong relaxan, nare-relax yung tiyan niyo, and then i-re-regularize niya yung inyong yung pagdumi.
Peppermint pa lang. Mhm. Mhm.
And then, of course, ang maganda na wala kayong effort.
Mm.
O, para lang kayo umupo ng ganyan.
Okey.
Oo, ng
Sa trono.
Hindi hirap.
simpleng-simple. Okay. And then, of course, ang isa yung pong, eto very popular kasi kaya nagpagawa ako ng isang coffee namin. Nilagyan namin ng psyllium fiber. Psyllium fiber, psyllium husk.
Ah, psyllium husk.
Mm.
Mm.
Talaga namang effective po talaga. Pag yun ang kapeng iniinom ko
True.
Mm.
sa amin, parang 30% pinalagay ko.
Oh. Yung mga nagke-keto, Dok, eh, ganyan-gaganyan sila, eh.
Yes, oo, yung nagki-keto diet. So, yun po yung source nyo ng fiber and the same time grains.
Op
Ayan. So, yun, pag po meron yung mga pagkain nyo, actually you can mix it, tama CCI, na pwede nyong i-mix sa inyong mga pagkain, sa food, or kung meron kayong yung mga bread ninyo, alam nagki-keto diet kayo, or kung meron kayong slices of mga meat yung nagki-keto, so pinalagyan nila sa ibabaw ng
Food din, eh, bread. Hmm.
Hmm.
psyllium fiber, yan.
Dok, pwede bang pagsama-samahin yung tatlong sinabi niyo naman?
Oo, baka naman
Wow, baka
Sumobra,
<laughs>
sumobra na.
ah. Kasi yung iba baka gawin nila
baka naman maghapon ka nang dinaalis, oo,
Wala na.
eh.
Hmm,
i-overdo.
Oo.
one at a
So itong tatlo ang top,
Oo.
time.
pumili po kayo ng gusto
Isa lang.
<chuckles> Isa lang?
ninyo na perfect sa inyo.
Oo.
Kung okay kayo sa tea na licorice or tea na peppermint, or sa salad nilalagay natin yung peppermint eh.
Okey. Mhm.
Or even yung ano, yung mga soup, di ba
Opo.
Mhm.
meron naglalagay ng mga peppermint or yung
Kaunti sa ibabaw.
Yes.
mga minty something sa ibabaw, pwede po yun. Or yung the best is kung gusto niyo po, kung kayo po ay walang source ng fiber, lalo yung keto, mas mataas ang protein, low carbs, yan chia seeds, ayan, mga quinoa,
Chia seeds.
Mhm.
Ah, mahal lang talaga.
adlay, kasi although may carbs, pero more on protein, o mahal lang adlay.
Black rice yun.
Parang
Oo, black rice,
<chuckles>
gusto ko nga ng adlay.
or yan, yung pong ano, psyllium husk and psyllium fiber.
Psyllium.
So, pwede nyo i-mix yan. So, ito, yun po yung pwede nyo pag tutukan ng mga diets ninyo.
How about, Doc, yung probiotics naman, yung intake natin?
Ayan, yan ang isang, oo, na maganda. Kasi nakikita natin ang isa sa mga issue no ng IBS Yung imbalance, yung dysbiosis.
Mhm.
So nagte-take over na yung mga Helicobacter pylori.
Mm.
So kaya po ang isang mga the best indicator niyan, kung kayo po ay dumidighay na may asim na agad, that means
Mhm.
Hmm.
Hmm.
nagte-take over na po yung mga bad bacteria sa ating katawan.
Dighay na may asim, Dok, specifically.
Oo, dighay na may asim. Diba kumain ka or uminom ka ng certain juice.
Mhm.
Mhm.
So pwede po yung indicator yon na pag nag-take over na yon, alam niyong meron na siyang opportunity.
Mhm.
Ah, yan.
Kaya nga umaabot na dito sa kaya reflux na eh. Kasi wala na siya ditong masira.
Okey.
Kumbaga yung lining nagsisimula.
Oh, umakyat na.
So dito naman siya nagkakaroon na ng gas. Dito na siya naghahanap, may acid na.
So, may acid po yung dighay, Dok.
So yung pag may acid digay, may mga ganong time eh. So kaya ano na po agad. So you have to choose your probiotics.
Mhm.
Mhm.
At saka hindi dapat mawala kasi yung probiotics sa atin.
Opo.
Mhm.
Kasi kailangan natin i-replace yung, imagine nyo, trillions yan kung tayo ay pinanganak.
Mm.
So, unti-unti nawawala yan eh. And as we grow old, nababawasan po yan ng 10% ng 10%.
Mhm.
Ayan. So, kaya kailangan natin i-replace.
Kaya i-replace, i-replenish.
Eh, ang dami naman po nating available na probiotics.
Mhm.
Kung wala naman, kung mahilig kayo, yung mga nanay, you can make your own probiotics sa bahay.
Mhm.
Yung mga, pwede kayong gumawa
Yun nga, pwede yogurt.
Tinuro niyo nga Dok nung nakaraan yung yogurt, eh.
ng, oo, yung mga yogurt, oo, yan.
Yogurt,
At saka yung may mga lactose intolerance minsan, yung dairy products din na nagiging cause ng diarrhea, ng
Opo. Mhm.
Ah.
IBS nila.
Saksi ako diyan, Dok.
Oo. <laughs> Ay.
Kahit minsan Dok, kahit hindi naman minsan kahit powdered form, gano'n pa rin yung effect kahit na anong klaseng dairy product.
Based on experience. Oo, oo. Oo. Kaya hindi ka pinagpala ng lactase,
Lak
Hmm.
even yung mga enzymes. Kaya we look forward yung mga plant-based na pwede.
Mhm.
Kaya ang maganda niyan, ang isa pong binigay kong diet na ginawa, na gagawin ko by Monday is aloha.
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 Yung aloe vera nyo sa bahay, yan po yung take away ninyo na pwede nyong gawin mix, tawag dito, smoothies.
Okey.
Hmm.
Aloe vera.
Dalawa pong yung 2 inches po na laki. Hindi naman po yung malapad na malapad na
Wag ng buo, 2
<chuckles> Hala.
aloe vera. Yung talagang 2 inches lang.
inches lang.
Dalawang ganon, kunin niyo po yung gel
Mhm.
Mhm.
and then lagyan niyo ng isang kiwi. Maghiwa
Okey.
Wow.
kayo ng kiwi.
Kiwi. Aloe vera, kiwi.
And then meron po kayo isang cucumber, pipino, medium size.
'Yan.
Mhm.
And then 1 cup of watermelon. I-frozen nyo na po para meron kayong
Uy.
Ay, ice cream.
source ng lamig. And then 1 cup of water.
<chuckles>
And then i-blend nyo po yan.
Mhm.
Napakaganda for ating gastrointestinal.
Ang sarap na. Mhm.
Aloha. So, imagine yung gel ng aloe vera yon.
Nai-imagine ko na, Dok,
Yun lang.
Galing 'no.
parang ang sarap niyan.
Kung hindi naman, yung pwede po kayo mag-juice ng kalamansi na 1 glass.
Mhm.
And then, yun po ang ilagay niyong tubig. Parang power water siya.
Hmm.
So, ayan. Yun po yung take away ninyo for ating IBS
Wow.
Aloha,
problem.
Nice.
Aloha.
ayos 'yan.
Sana matikman din namin yun, Dok.
Ayan. Ayan. At of course, ito rin na-test ko na kasi gagamitin ko for my exam,
Aloha.
Mhm.
yung ano for my cancer cases. So, hindi mga laxative.
Ano po 'yan?
Napakagandang effect sa kanila.
Mhm.
So, yun po yung take away ninyo. Available sa kusina at pwede-pwede pong gawin.
'Yon.
Yay.